Ayan guys, siksikuin nga natin ang ating fish para sa lulutuin natin na rice akmar. Ayan, dito na tayo na. Fish. Use oil na po ang ginamit natin dyan dahil kung pagka po uh, isda yan, pwede naman po ang use oil dyan. Prituhin lang natin siya, masama dito, pagkatapos ay maggigisa tayo para sa ating rice akmar. Ayan.
Hello guys! For today's video ay magluluto tayo na samak or rice akmar. Meron tayong sibuyas, bawang, kaya syempre may kamatis din tayo, kaya and gagamitin natin ngayon ay magpiprito na tayo na samak. Para samak po ay isda yun.
Ayan, may tiktik tayo ng bawang. Siyempre, ayan, naprito na natin ang fish. At meron rin tayong sibuyas. Ayan guys, at nilagay na natin ang sibuyas. Ang ating pagigisan ay yun din piniprituhan natin ang isda. Kasi nandun ang lasa ng isda sa piniprituhan natin, kaya yun din ang pagigisahan natin. At ayan na ang ating isda na prinito. Konti lang ang lulutuin natin kasi konti lang din naman silang kakain. Kasi kung magluluto ako ng marami, hindi naman nila mauubos. Kaya isang gatang lang ang lulutuin ko. Malaki-laki rin naman yung gatang lang. Kaya yun lang ang aking lulutuin. Ayan nga at nakasalang na at nakasalang natin ang ating basmati rice. Ayan, ang sabi nga ni Amo, magtipid dahil ang mahal ng bilihin ngayon dito. Yan ang sabi niya. Kaya sabi ko sa inyo, hindi lang sa Pinas mahal ang bilihin, kundi dito rin sa U A E ay napakamahal talaga ng bilihin. Grabe talaga ang presyo. At ayan ang ating gagamitin na ingredients. Ayan, meron tayong salt, may cardamom, merong red chili pepper, merong fish masala, at meron tayong cumin, black pepper, at saka na, ah, that's it. Tangin, siyempre, meron tayong tomato paste. At siyempre, meron tayong dinikdik na bawang. Ayan guys, medyo papulahin lang natin ang ating sibuyas. Yung golden brown ng konti. Saka natin lalagay ang bawang. Lagay na natin ang bawang. Siyempre, mekos natin yan. Haluin. Ayan, at pag naaamoy niyo na yung aroma ng bawang, siyempre, lalagay na natin ang tomato paste.
Ayan, upload lang ng upload kahit wala pong nanonood. Kasi masarap naman at masaya. Kung dito, pag pinasok mo magiging content creator o YouTuber, kahit walang nanonood, kailangan mag-upload ka ng mag-upload, di mo namamalayan. May nagpe-play na pala ng iyong mga ina-upload na video. Ayan guys! Ilagay na natin ang tomato paste. Ayan. Kasi rice white, medyo maraming tomato paste ang kailangan natin. Ay, rice white? <laughs> rice, rice akmar o red, red rice. Ayan, haluin natin. Namamali pa. Ayan guys, haluin, medium heat lang natin. Natin lakasan ng apoy para hindi umitim ang ating tomato paste. Ay, pagkatapos niyan guys, lagay na natin ang ating spicy, ang ating mga baharat. Ayan, sabay-sabay na natin yan. At pagkatapos niyan guys, at pag umamoy na ang aroma ng ating nilagay na baharat, ilalagay na natin ang fish. O, diba? Sarap yan. May kanin ka na, may ulam ka na, magkasama na sila. At hindi na sila magkakalayo forever. Kasi pag kinain natin sila ay magkasama pa rin sila sa ating tiyan forever. At pag nilabas din sila, forever pa rin. O, di ba? Ayan guys, at pag ganyan na, ilagay na ang fish. Ayan ang fish. Lagay natin ang fish. Ayan, haluin natin. Ayan. Pagkatapos yan, ay ilalagay na natin yan sa ating pinakulo na bigas. Yung pong bigas na pinakulo, ang ulam niya ng bagya. Pagkatapos nun ay tinanggal ko ang tubig. At ayan siya guys. Ayan ang ating basmati rice. At ayan nga guys, yung kalahati ng kanin ay ilagay na natin sa ating kaldero. Tapos yan guys, lalagay na natin ang ating ginisa na fish. Ayan. Ayan guys, naikalat na natin at yung kalahati ng, ng ating bigas sa kanin. At kanin na siya ngayon. Ayan, lagay natin sa ibabaw. Ayan, ganyan. Ayan guys, isalang na natin. Ayan, hindi ako perpekto sa aking pagbibideo. Pero make sure naman na masarap ang ating niluto. Yun lang. Takpan sa medium heat lamang na apoy natin siya lulutuin.
At ayan na nga, finally, luto na. Yan, pwede na nating ihain ang ating niluto rice. Akmar. Tawag po kasi nandiyan rice akmar.